Kyle, wait lang. Na paano yung damit mo?
Kasi po, Mami, may sabihin ako sa inyo.
Ano? Ano yun?
Kasi po, <laughs> nadulas po ako sa room namin, sa kanal.
Kailan?
Kanina, nung recess.
Tingin ko na. Oo.
Bye-bye.
Ingat ka sa susunod ah. Love you, nak. Bye-bye.
Hello mga mamis, pagkadating ko nga dito sa school nila Kyle, sinasalubong na nga ako dito ni Ella at ni Iya. Nadadaanan ko lang din kasi talaga yung room nila dito. Nung isang araw pa nga niya sinasabi sa akin na gusto niya daw ng power bank, buti na nga lang ay meron akong extra dito sa bahay.
To.
Kaya naman binigay ko na at tuwang-tuwa nga talaga.
Ay.
May mini fan nga din dito sa bahay na hindi ginagamit.
Ga. Met.
Power bank nga at itong mini fan ay bago lang talaga to. Nung binigay ko nga kay Iya ay tuwang-tuwa nga yan.
To. Ya.
Sobrang priceless nga talaga ng mga ngiti niya. Nung itatry na nga ni Iya, nakalimutan ko palang i-charge to.
Nya. Kaya.
Kaya naman, hindi pa talaga niya yan nagamit.
Met.
Punta na nga sana ako sa room nila Kyle, pero ito ang si Ate Noemi ay may ibibigay nga daw kay Kyle.
Kay.
Gustong gusto nga ni Kyle yung drinks na to, kaya naman ito binili nga ni Ate Noemi. Nagmamadali na nga din ako nito pumunta kay Lakay.
Kay.
Kumakain na nga yung mga kaklase niya pero kalalabas-labas nga lang daw talaga nila.
La.
Tapos binigay ko na nga sa kanya yung binigay ni Ate Noemi.
Uwi ko o iwan ko dito.
Uwi.
Bigay ni Mami Noemi.
Uy! Thank you, Mami Noemi.
What will you say?
Thank you.
Bigay ni Mami Noemi.
Thank you.
Ano sasabihin mo?
Thank you, Mami Noemi.
Nakakatuwa nga talagang bigyan si Kyle, Ella at Iya. Ano ba naman kasi kahit maliit na bagay lang yan ay tuwang-tuwa at sobrang naa-appreciate nila.
Ya.
So ayun, tuwang-tuwa nga talaga si Kyle dito sa binigay ni Ate Noemi.
Nila.
Kaya naman thank you po.
Po.
Inalis ko na nga muna yung polo dito ni Kyle dahil pawis na nga kahit hindi naman tumatakbo, Diyos ko.
Po.
Kahit umuulan nga ay pawis pa din talaga si Kyle.
Kay.
Gutom na nga daw siya kaya naman ito naubos talaga niya tong food niya. Chicken and pork nga yung ulam ngayon ni Kyle.
Kay.
Madalas kasi ayaw talaga niyang mag-ulam ng may sabaw dito sa school.
Kyle.
Kahit naman sa bahay gusto niya ay puro fried lang.
Lang.
Nangangawit na nga ako kaya naman umupo na nga muna ako sa tapat ni Kyle.
Kyle.
Buti na nga lang din talaga at kumakain pa din yung mga kaklase niya kaya naman may kasabay pa nga dito si Kyle.
Kyle.
Huli nga nang matapos si Kyle kumain at naiwan na nga siya dito sa room nila.
La.
Ano ba naman kasi sa isang room nga doon nga magpa-practice yung mga classmates at mga kagroup ni Kyle.
Kay.
Hintay nga nila si Kyle pero sabi ko ay mauna na nga sila. Ang tagal nga ni Kyle mag-toothbrush kaya naman ito kinakatok ko na nga talaga.
La. Ga.
Tapos nagulat talaga ako nung bigla ngang lumabas dito si Kyle.
Il.
Hinabon din daw kasi niya yung braso niya.
Nag.
Naghilamos na nga din daw siya.
Kaya.
Kaya naman pala kako ay basang-basa.
Sa.
Lotionan ko nga lang dito yung braso at itong mukha ni Kyle.
Il.
Tapos pinolbuhan ko na nga din dito si Kyle.
Kay.
Kapag nandito nga sa school, itong ang polvo na to yung ginagamit ko dahil malamig nga talaga to sa katawan kapag ito yung ginamit mo.
Mo.
Para naman kako, presko palagi si Kyle.
Sil.
Sinuot ko na nga din yung polo niya dito at kahit sa pagbubutones nga sabi niya ay siya na kaya naman hinayaan ko na din.
Nalag.
Lagyan Lagyan ko nga ng polvo itong seda niya, kaya naman pinunasan ko na nga ng wipes pati yung black shoes niya. Tuwing tanghali naman, nagdadala nga ako ng panyo ni Kyle para mapalitan nga yung pang-umaga niya. Madalas nga sinasabi ni Kyle hindi pa daw niya nagagamit yun. Tapos na nga ako nito at pupunta na nga si Kyle sa mga classmates niya.
Love you.
Thank you, Mommy. Love you. Bye-bye.
Very sweet nga talaga tong si Kyle, lalo na nga talaga kapag walang nakakakita, Diyos ko po. Pauwi na nga sana ako nito, pero ang sabi nga sa akin ni Kyle, may sasabihin siya sa akin dahil may napansin nga ako sa polo niya. Nag-slide nga daw siya kaninang recess nila kaya madumi yung likod ng polo niya. Una ko nga tinanong sa kanya kung okay lang ba siya. Mukha namang oo dahil tawa nga ng tawa dito, Diyos ko po. Buti na nga lang talaga at konti lang yung dumi. Masok na nga kagad si Kyle sa room nila. Buti na nga lang talaga at tumila na nga yung ulan. Habang naglalakad nga ako dito, nakita ko nga si Ate Noemi at si Mare. Bago nga mga magsiuwi ay nagchismisan pa nga dito, Diyos ko po. Dala ko nga yung e-bike ngayon dahil pupunta nga kami ni Ate Noemi kila tatay. Kaya naman bago nga kami umalis, pinunasan ko na nga muna to. Para naman kahit papaano ay maganda-ganda tignan. Yung daddy kasi ni Kyle, bawat gamit nito, palagi niya talagang pinupunasan to. Pag hindi ko nga siya kasama, hindi ko matiis tong e-bike na to. Kapag kasama ko siya, hinahayaan ko na nga talaga sa kanya. Nung pagsakay naman namin ni Ate Noemi sa e-bike, paalis na sana kami, bigla namang umambon. Ito na nga ba yung sinasabi ko, paalis na nga kami, bigla na rin talagang lumakas yung ulan. Kaya naman sayang talaga yung punas ko. Yun lang, thanks for watching. Bye-bye.